Panginoon, buksan mo ang aking mga labi.
At pupurihin ka ng aking bibig.
Halina ating sambahin si Kristo, na nagpakasakit at para sa ating kapakanan ay nagdanas ng kamatayan at inilibing.
Si Kristo
O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kami, Panginoo'y iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at pagliligtas. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako.
Halina ating sambahin si Kristo na nagpakasakit at para sa ating kapakanan ay nagdanas ng kamatayan at inilibing.
Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa.
Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako.
Halina ating sambahin si Kristo na nagpasakit at para sa ating kapakanan ay nagdanas ng kamatayan at inilibing.
Nag-aning mabuti ang mga lupain, pinagpala kami ng Panginoon at Diyos namin. Ang lahat sa amin iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa.
Halina ating sambahin si Kristo na nagpasakit at para sa ating kapakanan ay nagdanas ng kamatayan at inilibing.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparang noong una, ngayon at magpakailanman at magpahanggan. Amen.
Nasan ka nang ipako si Jesus? Nasan ka nang ipako si Jesus? O minsan, ako'y nangingilabot, minsan. Nasan ka nang ipako si Jesus? Nasan ka nang ilibing si Jesus? Nasan ka nang ilibing si Jesus? O minsan ako'y nangingilabot, minsan. Nasan ka nang ilibing si Jesus? Nasan ka nang libingan niya'y buksan? Nasan ka nang libingan niya'y buksan? O minsan ako'y nangingilabot, minsan. Nasan ka nang libingan niya'y buksan? Tatangisan nilang parang kaisa-isang anak o anak na panganay ang Panginoon na pinagdusa ng walang kasalanan.
Magsi, magsiupo ang lahat.
Ako'y natatakot at naliligalig dahil sa kaaway. O Diyos, ang hibik ko, ang aking dalangin sana ay pakinggan. Ipagtanggol ako sa mga pakanat lihim na sabwatan, niyong mga pangkat na ang binabalak pawang kasamaan.
Ang kanilay, ang kanilang dilay katulad ng tabak na pagkatalas. Anaki palasong inaasinta kung sila'y mangusap. Sa kublihan nila, sila'y nag-aabang sa taong magaling. Ang pagdaan nito, ni takot ay walang ay wala nilang tutudlain.
Sa gawang masama ay nagsasabwatan, nag-uusap sila, kung saan dadalhin ang patibong nilang di dapat makita. Yaong sasabihin nila pagkatapos makapagbalangkas, ayos na ayos itong kasamaang ating binabalak. Damdamin ng tao ang isip niya'y mahiwagang ganap.
Subalit ang Diyos na may palasori di magpapabaya. Walang abog-abog sila natutudlait, susugatang bigla. Dahilan sila'y masamang nangungusap, kaya wawasakin at ang makikita sa gayong sinapit sila'y sisisihin.
Yaong nakakita'y sisidlan ng takot ipamamalita ang gawa ng Panginoon at isasaisip ang kanyang ginawa. Sa gawa ng Panginoon ang mga matuwid pawang magagalak, magpupuri sila at sa piling niya ay di mababagabag. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Tatangisan nilang parang kaisa-isang anak o anak na panganay ang Panginoon na pinagdusa ng walang kasalanan.
Sa hantungan ng mga yumao, sagapin mo ako, Panginoon. Minsay nasabi kong, sa katanghalian ng buhay ako ay papanaw, sa daigdig ng patay ako masasadlak, upang manatili roong walang hanggan.
At nasabi ko ring di na makikita itong Panginoon at sino mang nabubuhay.
Katulad ng toldang tirahan ng pastol, inalis sa akin ang aking tahanan. Ang abang buhay ko'y pinuputol mo na, tulad ng tela sa isang habian. Ang aking akala'y wawakasan na ng Diyos ang aking buhay.
Ako'y lumuluha sa buong magdamag, hindi makatulog, parang nilalansag na leon, ang aking buto at katawan. Ang aking akala'y wawasakan na ng Diyos ang aking buhay.
Tumataghoy ako dahilan sa hirap, animo ay kalapati na nakahahabag. Ang mga mata ko ay pagod na rin, dahilan sa pagtitig diyan sa itaas. Panginoon, sa kahirapang ito, ako'y iligtas.
Ang hirap na ito'y aking nababatid, na aking tanging ako rin ay makikinabang. Iyong iniligtas ang buhay na ito. Di mo bini, binayaang mabulid sa hukay. Pinatawad mo ako sa aking mga kasalanan.
Ang patay ay hindi makapagpupuri sa iyo, ni makaaasa sa iyong katapatan. Mga buhay lamang ang makapagpupuri sa iyo, tulad ng ginagawa ko ngayon, tulad din ng ama na sa mga anak ang itinuturo ay katapatan.
Ang tagapagligtas ko ay, ay ang Panginoon. Kaya sa, sa saliw na tugtog ay ating awitan. Sa banal na tempo, tayo ay umawit habang nabubuhay.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa hantungan ng mga yumao, sagipin mo ako, Panginoon. Namatay ako ngunit masdan mo. Ako'y buhay ngayon at nananatiling buhay magpakailanman. At nasa ilalim ng kapangyarihan ko ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit ang lakas na taglay. Siya ay purihin sa kanyang ginawa. Siya ay purihin sapagkat dakila.
Purihin sa tugtog ng mga trompeta, awitan sa saliw na alpa at lira. Sa tugtog ng tambol, magsayaw, purihin mga alpa at pluta, lahat ay tutugtugin.
Ang Diyos ay purihin sa tugtog ng pompyang. Sa lahat, sa lakas ng tugtog, siya, siya ay papurihan. Purihin ang Panginoon ng mga nilalang, purihin ng Panginoon. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Namatay ako, ngunit masdan mo. Ako'y buhay ngayon at mananatiling buhay magpakailanman. At nasa ilalim ng kapangyarihan ko ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Magsiupo po ang lahat.
Ang salita ng Diyos mula kay Propeta Oseas. At sa pagkakabagay nila ay sasabihin, halikayo at tayo'y manumbalik sa Panginoon, pagkat ang nananakit ay siya ring magpapagaling. Siya ang nanugat, kaya siya rin ang gagamot. Sa loob ng dalawang araw ay mapalakas niya tayo muli, at sa ikatlong araw, tayo'y kanyang ibabangon, upang mamuhay sa kanyang pagtangkilik. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Si Kristo nang magising tao, nang maging tao ay naging masunurin pa hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman siya'y tinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Magsitayo po ang lahat. O manunubos ng sanlibutan, iligtas mo kami sa pamamagitan ng krus at ng iyong dugo. Tinubos mo kami. Pagsamo namin sa iyo, aming Diyos, tulungan mo kami. Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan.
At nagdala siya ng ating isang mapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod.
Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kami ng lahat na napopoot sa atin.
Ipinangako rin niya na kahabagan ang ating mga magulang at alalahanin ang kanyang mga banal na tipan,
Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham na ililigtas tayo sa ating mga kaaway.
upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang kayo'y nabubuhay.
Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan.
At ituro sa kanyang bayan ang landas na kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan.
Sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos, magbubuhang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan, upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa ilalim ng kamatayan, at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapano sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Magsiluhod po ang lahat. Ang ating manunubos ay nagdusa at inilibing para sa atin, upang muling mabuhay. Buong pag-ibig natin siyang sambahin at atin ngayong sabihin, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Hesukristo na aming manunubos, ang iyong nagdadalamhating ina, ay nananatiling nakatayo sa paanan ng krus at nakibahagi sa iyong pagdurusa. Sa aming kalungkutan, makihati nawa kami sa iyong paghihirap.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Hesukristo na aming Panginoon, tulad ng butil ng trigo na nahuhulog sa lupa, pinatubo mo sa amin ang masaganang ani ng biyaya, mamatay nawa sa kasalanan at mabuhay para sa Diyos.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Hesukristo ang mabuting pastol, sa iyong kamatayan nanatili kang nakatago sa mundo. Turuan mo kami na mahalin ang natatagong buhay, sa piling mo kasama ang Ama.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Hesukristo ang bagong Adan, pumasok ka sa kaharian ng kamatayan upang palayain ang lahat ng matuwid, mula pa nang lalangin ang sandaigdigan. Nawa, ang lahat ng nahihimlay sa kamatayan ng kasalanan ay marinig ang iyong tinig at mabuhay na magmuli.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Hesukristo, Anak ng Diyos, sa pamamagitan ng binyag kami ay nalibing kasama mo at muli kaming nabuhay kasama mo. Nawa lumakad kami sa bagong buhay.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Magsitayo po ang lahat. Sa tagubilin na nakagagaling na utos ng Diyos, dasalin natin ang panalangin tinuro ng Panginoong Hesukristo sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para nang sa langit.
Sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Amang makapangyarihan, ang iyong bugtong na anak ay nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, at bumangong taglay ang kaluwalhatian. Ibangon mo rin ang bayang na nananalig sa iyo, na sa binyag ay nalibing kasama ni Kristo, upang sa pagkabuhay ay makasama niya sa buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan din niya, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan.
Amen.
Naway pagpalain tayo ng Panginoon, iligtas tayo sa lahat ng masama, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Oh, ano sasagot? Nahirap.